Madaling araw, nagsimula ito nang kwestiyonin ng kampo ni Vice Mayor at Mayoralty Candidate Luis Malabanan ang pangunguna ng kalabang si Dr. Zenaida Mendoza. Giit nila, hindi tinanggap ng election officer ang kanilang election protest. Alas 4 ng madaling araw, niratrat ng dalawang armadong lalaking sakay ng motorsiklo ang bahay ni Mendoza. Patay ang pamangkin ng kandidato na nahagip ng bala habang natutulog sa veranda ng bahay. Labis ang hinagpis ng mga kaanak. Politika ang itinuturong motibo.
Posible, oh, posible. Ang lugar ng pinangyarihan at yung mismo may-ari ng bahay ay ang nagmamayari po noon ay yung kandidato namin dito.
Tumanggi namang magbigay ng salaysay ang grupo ni Malabanan. Kaninang umaga, hinalughog ng taga-suporta ng mga kandidato ang munisipyo para masigurong hindi maiimpluwensyahan ng sinumang nasa poder ang resulta ng halalan. Kabilang sa sumali ang higit 100 taga-suporta ni Malabanan na nagpumilit pumasok sa gusali. Pero nang di payagan ng mga pulis, doon nagsimula ang girian. Nagbarikada ang mga pulis at hindi pinalabas sa canvassing areas ang mga guro, poll watcher at canvasser.
Po sila kinulong po, sila po ay naroon at nagpe-perform ng kanilang duty.
Pero natakot ang mga nasa loob ng gusali, lalo na ang mga empleyado ng town hall. Natatakot. Merong nagpa-escort sa mga pulis para makalabas. Nagpasya ang COMELEC na ilipat sa Lipa City ang bilangan para maiwasan ang gulo. Sarita Care, Patrol ng Pilipino, Talisay, Batangas.